Hello, Nay. Magandang hapon. Ay, kumusta ka naman, Nay?
Ay, ganito po. Masakit po ang aking mga katawan. Ako po'y nataas ang presyon. Ay, ang gusto ko po ay kung pwede na ako po ay tulungan ninyo sa aking kahirapan. Ako po ay lumakas ang katawan. Ako po ay gumaling.
Ay, Nay.
Ako po,
Bago tayo dyan, Nay, sino bang kasama natin dito sa'yo? Sino kasama mo?
yung pong aking anak na babae.
Ano trabaho po ni anak mo babae, Nay?
Namumursintuhan po ng tikoy lamang. At saka po ay ng bagumon.
Tikoy. Ay, ito, Nay, no? Ito, ito. Ito lang, Nay. Yan lang, isang, dalawang piraso lang, Nay.
Opo. Pag may
Saka, ito, Nay, ano to? Suso.
suso po. Pag may nabibinta po, ay may inabili ng bigas. Pag wala po, ay di, ni kamot ko po ay walang maibili.
Oh.
Ni kating ko po ay wala akong maibili.
Asan na yung katingko mo, Nay?
Ay wala akong laman.
Wala ka ng pira, Nay.
Ay talagang wala po at wala naman akong hanap buhay. Oh.
Marami ka daw pira, Nay.
Sabi nino po, ay ang po, kunahan ng pera ko.
Sabi niya, Nay, oh.
Ah.
Yan daw yung katingko niya. Yan lang daw yung simut-simutin niya.
Ay, ito po ay nangingila ako ng kaunti kagabi.
Nanghingi ka?
Nangingila ako ng kaunti kagabi. Ay ubos na. Oh.
Ano pala ginagawa mo dito, Nay? Nakaupo ka naman sa gilid ng daan.
Opo, ako po ay nag-aano-ano at ako'y kababangon lamang.
Oh.
Kababangon ko lang po at ako'y tatlong araw po tumaas ang presyon, nilagnat ako para po masabog ang ulo ko. Kaya ako'y nabangon-bangon ngayon.
Nay, ano pala yung sakit natin, Nay?
Na-high blood po ako.
May high blood ka.
Opo.
Tapos,
Tapos po ay masakit itong ganito ko ay.
masakit yung likod mo, Nay.
Opo.
Ilang taon ta, Nay?
86 po.
Ano pangalan po?
Aurelia Utalia po.
Aurelia?
Opo, Utalia.
Rosalia?
Utalia.
Ah, Rosalia.
Barangay Pinagbayanan.
Wala ka na pambili ng ano, Nay? Wala ka na pang-maintenance?
Wala po. Wala nga po ako kahit singko. Talagang wala po akong kakwarta-kwarta.
Bakit yung anak mo, Nay? Hindi ka binigyan?
Ay wala pong abigayan at una mo mursintuhan lang po ng upo.
Namumursyento, Nay.
Pag may nabibinta po, may inabili kami ng bigas, may inabili kami ng gamit sa bahay. Pag wala po, ay di kami nag-aagwanta.
Asa pa asawa ni ate?
Ay nariyan po, wala rin trabaho at kuwan po ay namamaga po ang paa at kamay.
Asawa ni ate?
Opo. Nahin po ay oh, kababangon din lang po niyan.
Ah, may rayuma.
At yan po'y namamaga ang kamay, namamaga ang paa.
Namamaga din, may rayuma.
Kami po ay, ito nga po aming bahay, ako'y nahahagas at baka ikapo'y paalisin kami ng may-ari ng lote. Ay, kung saan
Ay, hindi niyo to bahay, Nay.
ay bahay nga po namin ito ay ito pong lote, hindi namin sarili.
Ay, hindi nga, ah, oo, yung, hindi yung lote niyo.
Kami po'y naninindigan lang po kami ng bahay. Ay, ang inaano ko po'y baka ay kami ay paalisin dito saan kami maano. Ay wala kami sariling lote, wala naman kaming kabuhayan, wala kaming pupuntahan.
Oo. Wala.
Yan pala ang problema nyo, Nay. Asan si tatay?
Ay, patay na po. Tagal na po patay ang asawa ko.
Ilang taon namatay si tatay?
Mga ano, 50
Baka po may ano, nasa
50 mahigit.
po. Yan po ay nang mamatay po yun, ay yan po ay 4 na taon laang ay ang 4 na taon laang po.
Maaga pa lang. Ah,
48 na po ako.
Ay ngayon po 48 na yan.
4 na taon ka pa lang, ate.
<coughs> Oo, nang mamatay po yung asawa ko.
Na nang namamatay.
40 year, 44 years na po patay.
44 na.
Po.
Oo. Hindi ka na nag-asawa na. Ilan bang anak mo, Nay?
Hindi po, hindi pa po.
Ilan ang anak mo, Nay?
<coughs> Tatlo po.
Tatlo. Uy, tubig.
Dalawa lalaki, isang babae.
Na ano si nanay? Tubig. Sandali lang, Nay, ha? Unom ka na ng tubig. Bago ka magsalita, nabulunan ka na. Ayan, guys, no? Si nanay, wala. Hindi talaga niya, ano, yung kita ng anak niya, oh, porsentuhan lang yung anak niya. Maliit lang ang ano dyan. Kung ang 100 daw, sa 100 may 5 pesos. Oh. Sa 100 na yun, no, na 5 pesos na yun, no?
Opo.
Oh. Tubo, oo.
Saka po tiko, 10 piso pag isang kahon.
Yung tikoy. Tapos suso. Suso, guys, suso daw.
Po.
Yan, tag 50 yung ano, galon. Ano ba yan?
Ito yan, oh.
Yan. Suso. Tapos itong ano, itong tinda na to ay sa kanyang ano, manugang.
Ayan po ay
Sa apo.
namumusin wala po.
Oh. Sa apo mo?
Anak ko po, yung sa manugang.
Ah, sa manong anak sa ano, manugang mo. Apo niya, ninay, may apo na ka na pa. May apo ka na pala, no?
Napatinda lang po ito.
Oo. Eh, buti kung mabinta yan, nay, no? Pag may ano,
Mabinta po ay di meron siyang abili ng gatas ng anak niya. Gawa ng yung pong anak ay inagatas. Ay yung pong asawa niya ay hindi makapagtrabaho maigi. Gawa po ng po na aksidente ay ito po yung nabaklas ay ganito. Nabaklas po, na ospital nga po yun.
dami niya palang problema, nay, kasi ang asawa ng anak mo may rayuma.
Ay naku talaga, ma'am. Opo, talaga, ma'am.
Tapos ikaw, nay, meron kang high blood, wala ka ng maintenance. Sumakit pa yung likod mo. Yung tuhod, nay, kumusta?
Baga nga po.
Okay pa yung tuhod? Hindi na. Sa pagkain mo, nay, kumusta yung sa pagkain?
Ma'am, ang pagkain ko po ay talagang pag po ay may dilihensya nga yung anak ko, ako pinakakakain ng masarap-sarap. Pag wala, ay di wala po asin ang ulam.
Pati ikaw, asin din, mag-ulam ka ng asin.
Well po, ay wala po, ay alangan naman po kami ay manghingi, alangan naman kami mang ano, at saka kahiya naman.
Ay, 50 lang po. Tapos po, 5 lang
Kaya po ay kami nag-atiis kung magkano po ang mabinta riyan, kung magkano maporsyento, yun po ang inabili namin ng pagkain namin.
5 lang. Tapos,
Yun ang inapagtawid gutom namin.
Pero, nay, pero ito, hindi talaga to sa inyo. Nag-ano lang kayo.
Opo, iyan po naman po.
Angkat kayo.
Opo.
Magkano naman sa inyo niyan pag nabinta yung isang ano? Magkano sa isang ano, ito, isa.
yung isang
Magkano niya?
10 piso po ang tubo sa isang ganito.
10. Ah, so 10 yung sa inyo.
Ay,
Ganyan din po sa tikoy. Ganun din po sa tikoy.
Ganon din sa tikoy.
Ma'am, itong tikoy na ito, ito'y tagal na, ay hindi na nabibili ko. Ang makadalawang pansya, hindi na nabibili.
Hindi mabibili. Kasi, paano mabinta yan? Eh, dalawa lang. Hindi naman nila alam kung talagang ano niya, ibibinta nyo.
Ay wala sa ano, ma'am, ay wala kaming ikuha ng panindang
Pag po may nabili, kukuha po ulit.
Oo.
marami-rami. Wala kaming ikuha ng panindang marami-rami.
Tsaka po yun, naninigalan po ito ba doon sa pamangkin niya.
Dahil po ang may nagluluto nito, ayaw pong magbigay pag wala pong bayad, pag wala sarili kang puhunan. Kaya ang dapat po may sariling puhunan ka sa ganito para ikaw ay marami panindang ganito.
Oo.
Ay wala naman po kaming maikuha. Wala kaming maibayad. Ay di nag-aagwan kami.
Kaya, Nay, ikaw ano talagang problema mo, Nay?
Ay marami po ang problema ko. Talagang malaki po ang problema ko.
Yan ay papacheck up kay doktor.
Pag sa problema, ma'am, talagang malaki ang problema ko, ma'am.
Ang problema mo, Nay, ang gamot.
Tsaka po yung check up niya lagi kay doktor sa
Po, gamot at saka yung aming pagkain. Yung aming upo, yung aming talagang pang araw-araw na makakain man laang, magagastos namin.
Pagkain ninyo, Nay.
Yung pong kami makapagtawid gutom man laang sa maghapon, makakain kami ng gusto namin.
minsan nga po, maghapon, zero ang galit ko lang kami bibili.
At saka nga po, ma'am, na-problema ko ay ito, kaya ako pinataas pati ang presyon.
Kung minsan po ay makabenta ng isang baksa. Ay di yan po hindi amin, naninindaan na kami.
Inaisip ko na pag kami pinaalis ng bahay dito, kung paano kami.
Nay, wag mo yung problemahin.
Ay talaga hindi po maalis.
Wag mo yung problemahin.
Ma'am, hindi maalis. Hindi ko maisip yun.
Hindi, hindi, Nay.
Talaga po inaisip ko.
Wag mong problemahin yun, Nay. Yung tungkol sa inyong kung halimbawa kung saan kayo titira.
Inaisip ko na.
Andyan po yung anak mo. No, nandyan yung anak. Hindi mo po yan, ano, problemahin, Nay. Matanda ka na. Ang mag-enjoy ka po sa buhay mo, wag mong isipin yung problema. Andyan naman yung kapatid, ay, andyan naman yung anak mo, oh.
Kayo
Sila nang bahala.
tapos po yung tao sa amin.
Ay, wala rin pong kakayahan yan. Ano pong mangyayari dyan? Oh, wala rin pong kakayahan.
Hindi, sila po ang bahala niyan. Kaya nila yan, Nay.
Talaga
Huwag kang ma-stress. Kung saan kayo titira, huwag kayong ma-stress.
Pero po yung anak kong masinti, utang po ang ano.
Ayan po yung na-aksidenteng anak niya.
Yan, na-aksidente.
Oh. Hindi po makapag-ano yung maigi na.
Nakalakad pa naman siya ng maayos. No?
Pakita mo ang binigay yung tao.
Ay, wala po nakapaglakad ng maayos yan.
Yung gunting ganito.
Ang kakamot po rin, taga-Banahaw.
Gagabir siya. Gagabir.
Oo.
Pakita mo, hindi yung ano. Ayun po.
15 mil nga po ang inahingi.
Ano yung, saan yung ano mo?
Pakita mo yung ano, ay kung saan.
Isa pa, ma'am, ay.
Gayunin mo, 21.
Ilang taon na ba yan? 21 siya din. Uy, ano to? Shala.
Uy, baklas talaga.
Boy, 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 dito daw, boy.
Nasa ospital ay talagang kakaklas siya.
Bakit?
Hindi, videoan lang natin, boy. Grabe naman to, hindi na to matupi, boy, no?
Yan po yun.
Talaga po.
Hindi na yan matupi, sariwa pa, oh.
Na
Ilang taon na yan ang sugat?
Maigi nga po, nakakalakad.
Pa ano lang po yan, pa 5 months.
7 months. 7 na ito.
Ay, 5 months pa lang?
Pa 7 na.
7.
Hindi, masakit ba hindi?
October.
Maigi nga po, nakakalakad-lakad na.
Medyo masakit, parang medyo na ano dito yung litid na babatak pag ginagawin ko.
Ah, wag mong anuhin, baka may mapitik sa loob.
Yan po ay may isa pa siyang check-up. Ay, ang kulang pa po namin doon sa ano.
Tapos mayroon ka pang ano, may anak ka pa dalawa.
Nadidi pa po yung isa.
Nagatas pa.
Yung pangalan po ay nagagatas pa.
Nadidi pa.
Maigi yung bunso doon sa ina po nadidi.
Yun, isa pa po, pagka ay may binta, may naibili ng gatas ng bata. Pag wala, ay di, yung bata ay paiyak-iyak.
Ayan po ay kuwan. Hindi pa rin siya makapaghanap buhay.
Ay, hindi naman po makapagtrabaho pa ng ano, kung hindi mapwersa pa yung paa, baka naman ay madisgrasya pa uli.
Na-sideline lang doon sa kaibigan. Hindi pwede
Ang laki pala ng ano ninyo dito, no?
Ay, talaga, ma'am, na kami.
Problema ninyo dito, no?
Hindi pa pwede mapwersa pa ba yung buto pa po, hindi pa ano.
Ay, kami talaga, ma'am, ay ano.
Kaya nga, oo.
Kaya nga po, ma'am, ang nasasabi ko na lang, kami na yata dito sa pinagbayanan ang pinakamahirap na tao.
Yun po dapat ay ma-x-ray pa.
Kayo talaga? Kayo na lang talaga ang pinakamahirap dito, Nay.
No, kami, talaga pong kami na lang ang pinakamahirap.
Dapat yun ay ma-x-ray pa nga.
Yun po ang inaisip ko sa buhay ko talaga na kung paano kami.
Hindi yan, naisip mo lang yan, Nay. Bakit? Dahil wala kang pera ngayon. Pag may pera ka, Nay, hindi mo maiisip yung ano, kahirapan.
Ay,
Naisip mo lang yan ngayon kasi wala ka kasi ang kunting ko mo, walang laman.
wala nga po.
Wala din laman yung ano mo.
O, bulsa ko po'y walang laman.
O, wala din kang laman. Wala ka talagang pera, Nay.
Ay, wala po.
Kaya naisip mo na mahirap ka kasi wala kang pera.
Kating ko po ay oh, inaamoy ko na lang.
O, inaamoy na lang daw ni nanay yung ito, o, kunti na lang.
Walang laman.
Anong kailangan natin, Nay? Nay, anong kailangan natin na bitbitin, Nay? Halimbawa, kung ano bang kailangan mo para sa sarili mo, Nay?
Kung ano pong ipagkaloob ninyo sa amin, ayun ang tatanggapin namin. Kung ano pong ipagkaloob ninyo, yun po ang aming apasalamatan sa inyo at malaking utang na loob namin sa inyo. Kung sakasakaling kami matulungan ninyo.
Bili tayo ng kunting ko, Nay.
Opo, malaking utang na loob po.
Bili tayo ng gatas.
Po, malaking utang na loob po namin sa inyo.
Gatas din, Nay, no?
Opo.
Bigas.
Opo.
Oh.
Yun po ay malaking utang na loob. Tatanawin po namin utang na loob sa inyo yan habang buhay. Habang ako'y nabubuhay at kung sakasakali naman po.
Nay, ilang taon ka naghihirap?
Ay, ako po ay simula nung mamatay po yung ama nito ay ako
Ah, mula nang namatay yung asawa mo, naghirap ka na.
po ay nagtinda-tinda muna ng hipon. Nangkatap po ako ng hipon sa bayan noon, may troll pa. Nung pong ito'y nakakapagtinda rin, ay nung pong pa na, nung mawala na po ang troll, diyan na po kami naghirap ng todo at wala na po kaming maitinda. Talagang,
Dalawa lang anak mo, Nay, no? Ikaw ang nagbuhay, no?
oo, ako po ang nagbuhay. Talagang wala po akong naging lalaki, wala akong naging ano, basta hindi ko na po inisip ang mag-asawa.
Basta naghanap buhay ka para sa mga anak mo, mabuhay.
Talagang nagtiis na po ako talaga ng ano, ng pagkakabuhay na kung papaano.
Buti ka na, ang bait mo, Nay, kasi hindi ka nag-asawa ulit, kundi ang iniisip mo, ang mga anak mo na paano mo sila mabuhay, no?
Hindi na po, po, ako po ay talagang nagsakripisyo.
So, mahabang mahabang panahon talaga, Nay, na ikaw ay naghirap.
Kaya ang sabi ko nga po sa Panginoon Diyos, sana naman ay wag mo na akong bawian ng buhay dahil kawawa rin anak kong babae pag ako'y namatay. Wala nang makakatulong ay man laang. Kahit pag ako kaya ko ay ako'y nakatambay din, eh, nakabantay-bantay ako niyan. Siya ay nakakapaglaba, siya ay nakakapagluto. Ay pag ako'y nakahiga po, gaya ng 3 araw ako nakahiga, ay di walang bantay ang kanyang paninda ay.
Nung nagpalit
Ako'y 3 araw na nakahiga.
Oh, sana, Nay, no, merong makapanood dito sa ating video at yung kahilingan mo, Na sana may mag-abot sa iyo ng tulong, Nay, no? Kahit kaunti, at least meron, Nay, no?
Opo. Sana naman po ako'y matulungan sa aking paghihirap at sa aking mga inahiling na ito. Na ako po'y matulungan. At malaking utang na loob ko po sa inyo. Tatanawin ko po ang utang na loob sa inyo. Habang ako'y nabubuhay.
Nay, may nakain ka na ba kamula kanina? Nag-snack ka na?
Ay, hindi nga po ako makakain. Gawa po ng ako nga ay nalagnat pati.
Nalagnat ka ngayon, Nay?
Oo, masakit itong ulo ko. Oo. Ako nga ay tinapalan na ng oregano rin ganyan ko ayo.
Masakit ang ulo.
Kababangon ko lang nga po ngayon. Ngayon lang ako bumangon, nagpanik lang ako din sa ako magapahakong ko ng katawan. Ako ngayon lang po bumangon. Talagang 3 araw po ako nakahiga.
Oh. Ibig sabihin pala, nilagnat ka. Anong iniinom mong gamot, Nay?
Ay, wala nga po at wala.
Wala?
Wala po.
Hanggang ngayon, nilagnat ka ngayon?
Po. Masakit po ang ulo ko.
Bakit ate, yung mama mo, hindi mo binila ng gamot?
Ay, gising po, hindi
May gisik lang?
Masakit pati ang ulo ko.
Pati ngayon, hanggang ngayon, Nay, sakit yung ulo mo?
Masakit. Wala naman po akong ihibong kating ko. Pinatapalan ko na lang sa kanya kanina ng oregano ang ganer ko. Ay, ay.
Pag nasa mapakiramdam ko, kay doktor po siya nagapacheck up.
Saan? Tinapalan lang ng oregano yung ganer ko. Oh. Ganito ko.
Wala naman po pa kami pera.
Ako ngayon lang ang bumangon. Nakapakain nga ako nila kagabi ay hindi ako makakain. Talaga hindi ako makakain. Hindi ako pati makabangon. Pakiramdam ko po pag ako'y nabangon ay ako'y malalaglag. Ako'y mahuhulog. Sa liyo ko po ako'y naliliyo. Uy, naliyo. Pag minsan naman po at ako'y nataas ang presyon, dugo naman po ang nalabas sa bibig ko at ilong. Pag ako'y nataas ang presyon, pag minsan ay gano'n ako naliliyo, nalulula ako. Kaya sabi ko maigi pa yung ako'y nalabas ang dugo kaysa sa ako'y maliliyo. Ayaw ko nang ako'y naliliyo. Maigi pa.
Gusto mo labas lang, ano.
Oo. Talagang ay talaga naman po.
So, ayan mga kalingap, no? Isang nanay, 86 years old, naghingi po ng tulong, kahit konti lang daw, pambili ng kanyang ano, kailangan niya, gamot niya. At yung ang kunting ko niya, wala nang laman guys, no? So sana may mag-abot ng tulong para kay nanay. Nakakaawa talaga pag tayo ay isang matanda na, no? Wala na tayo talagang ibang mapagkunan.
Wala na po. Wala na.
Wala na talaga. Kaya hanggang yung ano natin, buhay natin bilang isang matanda, naghihintay na lang po tayo ng oras natin, di ba?
Kaya nga po, kaya nga sabi ko nga po eh, sana naman,
Yung may anak si nanay pero naghihirap din, wala ding pambili.
ay, ay ako po ay kanina ang taing ko na lang, ay Diyos ko po, sana naman ako huwag mo na ninyong kunin. Sana naman po ako'y tulungan ninyo. Yun lang ang nasabi ko kanina, sabi, sana naman po ako'y tulungan ninyo, ako'y huwag mo na ninyong pakialman.
Ko sa Panginoon Diyos, ako'y nahingi ng tulong.
Oo. Oo, Nay, naintindihan ka namin, Nay, kasi mahirap talaga yung isang buhay ng matanda, Nay, no? Napakahirap talaga kasi wala lalo. Wala ka bang ano, Nay? Pensyon?
Eh, wala po ako mas ang pensyon na yung ano ba, gaya sa ISIS, wala po ako nung wala po na.
Wala kang SS, walang pensyon. Hindi ka kasali sa 4 piece, Nay?
Ay, hindi po. Ay, anak ko nga po, hindi malaang makasali. Nakakakuhaan nga po dyan ng purpose, nakakakuha po ng nagatupat, nakakakuha po ng cash forward yan. Hindi malaang po mapasama yung anak ko.
Walang makukuha sa barangay, Nay, mga ayuda-ayuda.
Ay, wala po.
Wala din.
Wala po.
Ang hirap naman yun.
Talagang wala po. Wala malaang pong maano diyan sa barangay. Walang makuha. Talagang ika. Ako nahihiya naman ako tumayag dyan sa mga ano.
Ang ano dyan, Nay, ba, Nay? Hindi ka man mabigyan ng kaunting ano, yung bang kasiyahan kahit kaunti. Kasi problema talaga, Nay. Ang dami mong iniisip, Nay, no?
Po.
Yung asawa ng anak mo, may rayuma.
Ay, talaga po.
Hindi makapagtrabaho.
Sa pa po yun, pag namamaga po ito at saka
Tapos yung apo mo, may disgrasya din.
kita naman po ninyo.
Oh, paano na yan ikaw, Nay? Parang walang-wala na para sa'yo.
Ay talaga naman, ma'am. Yun nga po ang aking inaakuan.
Oo.
Sabi ko, kami na yata ang pinakamahirap din sa pinagbayanan. Talagang kami na ang pinakamahirap.
Oo. Kawawa naman si nanay. So, ayan mga kalingap. So, sana bigyan natin pansin si nanay, 86 years old. Anong pangalan nga, Nay? Ulit?
Aurelia Utalia po.
Aurelia, Autalia. Autalia.
Utalia.
Otalia. Oh. Otalia Aurelia. So, si nanay, 86 years old. Sana bigyan natin ng kaunting kasiyahan si nanay, guys, no? Ilang, ano na lang, 86 years old si nanay at ayun, no, na aramin siyang inintindi ng karamdaman sa kanyang katawan. So nakakaawa talaga si nanay, wala siyang pera, oh. Lumuluha si nanay dahil wala nga pambili ng kunting ko. Oh, yun. So, ayan. So mga kalingap, hanggang dito na lang po yung ating vlog. Sana kahit konti lang po, no, may mag-abot kay nanay. Kahit makatikim lang sana siya ng gatas, no, para sa kanya, gatas niya, gamot. Nay, gamot, Nay. Ano bang, kailangan ka magpa-check up, Nay, no?
Ay po pagkukuhan po ako nagpapacheck up kay Dr.
Pa-check up ka ba gusto mo?
Tan, ay hindi po ako makapagpa-check up na ito, wala akong pambayad. Kaya hindi po ako makapagpa-check up. Kahit ako'y masama ang pakiramdam, hindi ako makapunta at wala akong bayad. Kay Dr.
Magkano naman yung pa-check up, Nay?
Ay pag po ay kung ay nakabigay puro ng 400, 150, ganoon. Pag po ikay may pangalan na ron, 150 ng 150 na ang abigay mo pagpapacheck up mo.
Nay, wala ka bang senior, ano? Senior citizen na ID?
Ay wala po, hindi po nadating.
Wala rin, Nay. Ang hirap naman ito.
Ayun, mga kalingap. So, ayan si nanay. Talagang talagang ano niya guys, no, nakikita no niya si nanay kung paano ay napaluha ko siya. Ay hanggang dito na lang tayo, mga kalingap. So sana may magtulong kay nanay, no. Ayun, so shout out sa lahat na nandyan, mga kalingap. Shout out sa aking mga kaibigan, mga supporter ng Kalingap, kay Kuya Bal, Santos Matubang, kay Ate Edna Vlog, at kay Kalingap Rab. Sana ano, maabutan natin ng kunting tulong si nanay. Para naman kahit papano ay masaya naman, no? Kahit sa mga kunting tulong. Okay na yun, mga kalingap. Salamat, guys. Shout out sa lahat. Bye-bye all. God bless you. Thank you. Bye-bye.